Hello guys and welcome to my YouTube channel. So, humingi ako ng pasensya. It's been a while na hindi ako napag-upload ng video dito sa aking YouTube channel dahil sobrang busy ho tayo sa trabaho. So, pagpasensyahan nyo na sa mga naghihintay dyan. And for today's video guys, is tara, samahan niyo ako. At mag-grocery ako sa isang Italian supermarket na malapit kung saan ako nakatira.
A few moments later.
Dito pala ako lagi namimili ng grocery. So, walking distance lang to sa bahay, maliit lang. So, the first things first, kinuha ko yung fruits na clementine, ayan. Parang maliit na orange, ayan. So, meron din ditong banana chips, guys. So, nagkakahalaga ito ng, di nakasulat sa skatula. Pero more or less, nasa 1 euro mahigit to. And of course, hindi mawawala yung yogurt. So, ito yung lagi kong inaalmusal sa umaga with kape. So, ito yan. Pesca albicocca, yan. Kukuha tayo ng iba't ibang flavor, guys. So, yan yung mga nakuha kong flavor, guys. Strawberry, stracciatella, at pesca o peach. Yung flavor na yogurt for my breakfast. So, maraming pagpipilian dito, guys. Ayan. So, of course, yung kinuha kong brand is yung Conad lang, yung name mismo ng store kasi nga mura siya compared sa ibang brand. So, and of course, guys, huwag natin kalimutan yung kape, o yung gatas, I mean. So, ito yung ginalagay ko pag nagkakape ako instead na tubig para mas malasa yan. Dito na tayo sa kanilang biscuit section, guys. So, ayan. So, ang dami nating pagpipilian. So, of course, pipili tayo ng gusto natin. So, ito lagi yung masarap i-partner sa cappuccino na may milk. Ayan. So, bali yung ginagamit ko pala, guys, is yung itong cappuccino for breakfast or ito yung coffee with ginseng kasi masarap. So, of course, Conad na brand kasi nga mura compared sa ibang brand, guys. So, as usual, yung Conad na brand is mura lang, guys. Nasa 200 cotton buds na. 129 euro o 1 euro and 29 cents compared dito sa Johnson's na brand. 100, pero nasa 2 euro and 19 cents. So, of course, dito tayo sa mura. And of course, kailangan din natin ng deodorant para hindi tayo maamoy pag nag-work tayo. So, yan, ito lagi yung ginagamit ko, guys. Nivea Cool Kick, hindi ito sponsored kasi mabango siya. So, nasa 3 euro and 25 cents. Ngayon, magbabayad na tayo, guys. So, pipila tayo.
Ayan, of course, hintay lang tayo ng tour natin. So, at yun nga guys, nakalabas na tayo. So, dyan pala ako namimili yan. Yung Conad na yan. So, kasi malapit lang yan sa bahay, more or less nasa 3 minutes walk lang. So, hindi na ako nakapag-video habang nasa counter ako guys kasi may mga nakapila pa sa likuran ko. At alam niyo naman dito sa abroad, pag ikaw yung namimili, ikaw mismo yung magpapak ng mga groceries mo. Hindi uso yung bagger dito. So, yung pinamili ko pala is worth 11 euro and 82 cents. More or less siguro nasa 680 plus sa pesos. So, ngayon, maglalakad na tayo pauwi sa bahay. So, takbo tayo kasi nasa gitna tayo ng kalsada, guys. So, huwag niyong gayahin ginagawa ko na tumatawid <laughs> na nagvi-video kasi mahirap na. So, <clears throat> ayan. Lakad-lakad tayo pauwi ng bahay.
Later.
Maliit lang yung nag-grocery ko. Kasi mostly, ang pinagbibili ko is mga pagkain ko lang naman sa breakfast. Kasi hindi naman ako makain ng marami, hindi naman ako nakain ng marami. Mostly mga pasta-pasta na lang din naman yung kinakain ko. So, spaghetti, o di kaya yung mga ready na na vegetables, yung pakukuluan mo na lang kasi sa sobrang tagal ko na dito sa Italia at halos kasama ko kasi lagi mga Italiano pag nakain. Kaya parang na-adapt ko na din yung <clears throat> way nila sa pagkain. Hindi na rin ako masyado nagki-crave ng Filipino food pag meron kain. So as you can see guys. So yamanin yung tinitirhan ko, automatic yung gate. So usually guys, nakain lang naman ako ng Filipino foods pag nakakapunta ako sa bahay ng pinsan ko sa Camerlata. So pumupunta ako doon once in a month. So yun lang yung time na nakakakain ako ng mga Filipino foods, ganyan, etc. Pero mostly dito kung saan ako nakatira is nasanay na akong vegetables lang, o di kaya mga vegetable salad, ganyan, or mga pasta-pasta. So nasanay na ako, parang nakapag-adjust na ako na wag kumain ng heavy. Usually light lang lagi yung kinakain ko at ito pala yung garage namin. So garage yung tinitirhan ko, hindi sa akin. So at ito na nga guys, nasa bahay na ako. So papakita ko sa inyo na mabilisan ko ano yung mga pinamili ko. Of course, yung yogurt nga kanina, nakita niyo naman siguro. So bali tatlo yan. Tatlong pack. So sa isang pack is merong dalawa. So good for 6 days na yan. So ang bawat isa pala niyan is nagkakahalaga lang ng 79 cents euro. So mura na, masarap din. And of course, nakita niyo na cotton buds kanina.
Ito ang clementine, ayan, maliliit na orange. So, pang breakfast ko na din at pang snacks. Deodorant, of course. At ito din, biscuits. So, masarap to isawsaw sa cafe ginseng or cappuccino. Yan, ito yung almusal ko pag umaga at ito. At of course, yung prutas din. And the last one is yung milk. So guys, yun lang yung pinamili ko ngayon. So guys, dito na magtatapos yung video ko na to. At kung nagustuhan mo yung video ko na to is i-like mo na din. At kung meron kang komento, i-comment mo dyan sa baba. At i-share mo na din. And guys, please, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, is mag-subscribe ka na at i-hit mo na din yung notification bell para lagi kang updated pag meron akong bagong YouTube video. So, dito na, kita-kits tayo sa susunod.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.